Di ba yun yung tindahan ng sapatos?
Oo.
Tindahan ng sapatos, hindi ganun.
Mami, punta tayo doon.
Ay, sabi ka. Mamaya.
Pila-pila. May ticket yan.
Ticket. Wala po. Ticket. Ticket.
Hindi pa alam na eh. Gusto ko nga walang pila ah.
Ah, mamaya pupunta tayo hapon.
Hapon, sarado na yun.
Ano dyan, walang ano, walang tao kasi.
Sarado na yung hapon.
Hindi. Maagang hapon.
Gabi sa t-shirt. Layo.
Ano ba?
Apo.
Take bago yung ano. Yes.
Bali. Tapos, ano yan?
Kapatanda din. Mall, mall mo. Your phone.
Ano yan?
Ano yung nalaglag?
Ah, sipol. Ano nga sabi mo? May bulsa ka na dito. Ito, oh.
Daga.
Bike tayo ganyan, tapos ikaw yung angkas.
Eh, kumakalog ba?
<laughs> Baka may bus. Gusto na mga kasama ko, kinakatsawan ako sa
Right.
Tapos malalim dahil dito ka na lang, iikot ka dito.